Paano ka gumagawa ng isang desisyon? Ano ba yung mga umaapekto sa mga desisyon mo? Ang desisyon ng tao ay makapangyarihan. Kaya nitong bumago ng direksyon at takbo ng buhay ng isang tao. Pwedeng sumira ng buhay ang isang desisyon at pwede din namang magdala sa kaayusan ng isang tamang desisyon. May mga desisyon na minsan mo lang gagawin pero ang epekto ay pangmatagalan. At merong ding desisyon na kailangan mong ipaglaban araw-araw upang magdulot ng tamang resulta. May desisyong bunga ng matagal na pag-aaral at pagsisiyasat at meron din namang desisyon na nagagawa ng hindi na pag-iisipan. May desisyon na kusa mong ginagawa at meron din namang napilitan o bunga ng pressure mula sa iba. May mga bagay din na nangyayari sa isang tao na akala niya wala siyang choice, yun pala meron. May mga bagay din na wala kang choice pero iniisip mo na sana meron. Ano pa mang klase ng desisyon ang iyong ginagawa ay mahalagang tandaan na maaaring malaman ang tamang desisyon pag tama ang resulta o kinalabasan, o kaya tiyakin mong tama ang desisyon sa pamamagitan ng tamang basihan. Hindi ba pag hindi natin alam ang direksyon patungo sa ating pupuntahan, hindi mo naman kailangan makarating sa maling destinasyon bago mo itama ang pagkakamali mo. Pwede ka nang magtanong upang matiyak kung tama nga ba ang direksyon mo. Ganyan din sa buhay. Hindi mo kailangan hintayin pa ang resulta para malaman kung tama yung desisyon mo. Maaari ka nang sumangguni sa tamang basihan upang matiyak na tama ang magiging resulta. At ang tamang basihan ay kung kalooban ba ng Diyos ang iyong ginagawa. Ilan sa mga paraan ng pagtiyak kung tama ay ang mga sumusunod. Scripture test. Meron bang sinabi ang Biblia tungkol sa desisyong gagawin mo? O sundin mo yon. Spiritual test. Ang desisyon mo ba ay resulta ng gabay ng Diyos o dahil nape-pressure ka sa tao? Sanctification test. Ito ba ay makapagpapalago sa iyong relasyon sa Diyos o makapaglalayo? Hindi ka dapat gumawa ng desisyon na maglalayo sa iyo sa Diyos. Supreme test. Ito ba ay nagbibigay ng kaluguran sa Diyos? Sabi nga sa Bible, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Maraming pwedeng mag-impluwensya sa desisyon mo at merong iba na maganda pakinggan pero hindi naman garantisado. Doon ka na sa tiyak at totoo at siguradong ang desisyon mo ay panalo. Asa ka pa, ha?